Hello guys, good morning, maayong buntag, Luzon, Visayas at Mindanao. Muli, good morning po sa lahat ng ating viewers today, araw po ng Martes, October 24, 2023. Okay, so dito guys, sa bandang gilid, sa ating kaliwa, yan po ang official result ng 3D Lotto National. So kahapon po yan guys, update po natin dahil hindi po tayo nakapag-live kahapon at nakapagbigay ng mga numero. Okay, so continue po tayo ngayon guys, araw po ng Martes. Ayan, so paki-ready na po ng inyong mga ballpen at papel at syempre guys, paki-screenshot po ng ating mga numero at pasulat para wala po kayong mamiss, no, sa ating mga probables. At itong ating mga numero guys, uulitin ko po is all draw po ito. Alas 2, alas 5 at alas 9. At syempre, pwede rin po ito sa mga local draw, STL Visayas at STL Mindanao. Kung ano pong available, no, sa inyong lugar. Kung meron po kayong mga STL draw, mga local draw po yan. Okay, so pwedeng pwede po itong ating mga guide guys. Okay, so ipakita ko muna sa inyo yung official result kahapon, no, ng STL Visayas at STL Mindanao. So hindi ko lang po sure guys kung saan po itong STL itong Mindanao ha, kung Sarangani ba ito or Gensan. So ang official result ng STL Mindanao is 660-729. Naglabas na naman ng 729, no? 729. Ayan. So klaro na. Ayan, 729 at 272. Sa STL Visayas naman is ayan, sa 059. Yung ating paminta naglabas, no? 717 at 127. Okay, so sa national guys, muna siya 945, 355 at 837. So ayan ang official result. Nandito na po yung national. So exclusive lang dito guys. Nilagay ko sa gilid yung national kasi ito yung pinaka-priority natin sa national. No, same result po, Luzon, Visayas at Mindanao. Okay, so muna siya guys ang official result. Okay, so paki-ready na po at ito po ang ating pa-sure guide today. So susunod natin dito ang ating mga last two. So sa ating pa-sure guide, possible numbers po ang itong ating guide today na possible, meron tayong 8, 4, 6 at 5. Okay, so muna siya guys ang ating apat po na possible numbers na mag-raise ngayon araw ng Martes. Okay, so pwede po ito sa 4D. Ha, pwede po ninyo na guys tayaan sa 4 digit. Kung meron kayong 4 digits sa inyong mga lugar, ayan, pwedeng pwede po ito. So kahapon is Monday, so 4 digit kahapon. So ang resulta kahapon ng 4 digit, so tingnan muna natin para alam po natin lahat. Kahapon kasi Monday. Ang play guys ng national ng 4 digit is Monday, Wednesday and Friday. So walang Sabado at Linggo ha. So ayan guys, kahapon po yan, 0153.
Okay, so ayan guys ang ating 4D sa National 0153. Okay, so try natin guys itong ating 8465 4 digit. Pwede po ninyo na tayaan sa national or sa local draw. So lagay ko dito national. Pwede ni sa national at local itong ating 4D. Okay, so ito din guys ang ating guide today. Okay, so ito na po ang ating susunod. Ang susunod natin dito is last 2. Lagay ko dito sa gilid ang ating 8465. 8465. Yan ating guide ha. Okay, so last 2 muna tayo. L2, last 2 pair. So national and local ito ha, same gihapon. So 46, 46 all in at 86 all in. Next, 84 all in, 82 all in. So matik yan ha guys. Kung meron kayong partner dyan sa 82 all in or 84 all in, so pwede po ninyo na partneran. So next, meron tayong 49. 49 all in, 40, 45, at 85. Okay, so best ko dito guys is itong ating 46, 86, 40, 49, at itong ating 84. Okay, so yung lima guys ang akong best na pamiring ha. So pwede na ninyong partneran. Pilian lang ninyo guys kung ano po ang inyong mga napupusuan, kung may kursunada po kayo dyan sa aking lima na selected, partnerin na lang. So kunyari 461, 462, 467, 469, di ba? 861. So ganun. Mag-select lang kayo ng isa kung mayroon kayong best number po dyan. Kung meron naman kayong pamiring na dalawa, so mag-pick up na lang po kayo sa akin. Kunyari guys, ito ha, sample lang. So yan aking L2 first guys ha. Pilian na lang po ninyo. So always national and local po yan. Pakikopya po at pa-screenshot po. Salamat. Okay, so sample po dito guys, kung meron po kayong kunyari meron kayong pamiring na kung meron kayong pamiring na 64. Kunyari guys ha, meron kayong 64. So yan po ang baon ninyong 64. Okay, so dito guys, pwede kayo mag-pick up dito kay Thor, no? Isang numero sa ating pa-sure guide. Kunyari 64. Kunyari eskalera 645, no? Pick up kayo sa 5. Ito 5. Or pick up kayo sa 6, pwede. Or sa 4 or sa 8. So 648, pwede, di ba? 648. O, ayan. Kung meron kayong pamiring po dyan, 648. Okay, so target rumble.
So matik ha, target rumble guys, depende sa log rumble, baka bumaliktad ang ating combination. So ayan guys, ang ating pa-sure guide na 8465 ba? Ito na po ang ating combination. So meron akong 2 combi guys na ibibigay dito sa ating pa-sure guide, kaning dalawa. And the rest natin sa pabonus ha. So ito po ang aking first combination guys na pwede po natin na bagdukan itong ating 8, 4, 6. Okay, so target rumble. Target rumble. First combination, pwede po ito guys 100 target, 100 rumble. Itong ating 846. Okay. So respeta rin na lang guys itong ating 846 sa ganahan, sa gustong moabay sa ating combination. Okay. So inuulit ko po, itong ating mga numero is mga probables only ha. Based lang ito sa ating analyze at syempre good for all state po ito, itong ating mga combination. So pilian na lang po ninyo. Okay, so first combination, meron na tayong 846 guys. Okay, so second combination po natin, target rumble din po. 100 target, 100 rumble. So meron tayong 845. Okay, so rest back ni 845 target rumble, second combination. Sa ganahan sa 845, rest back po ito guys. Okay. Next. Kung ganahan sa 845, target 100, rumble 100. Sa ganahan na. So last two lang, 45, 84. Sa ganahan. So meron tayong mga online taya. Sa mga wala pang online taya, nasa comment section lang po nitong ating video guys. Mag-register lang po kayo at mag-download. Nandiyan po yung apps po natin guys. Ayan, meron tayong PH Dream sa mga wala pa. At syempre yung Red Gaming natin. Okay, so meron yan last two ha. Pwede yan mag last two. Syempre exclusive lang po yan yung ating mga online taya sa comment section na ito for 3D Lotto. So 3D Lotto lang po yan. Wala po yung STL. So exclusive po yan sa 3D Lotto National. Same result po, Luzon, Visayas at Mindanao. Okay, sa mga wala pa guys, paki-check na lang po dito sa ating comment section na rin na po ang ating application. Okay, so next tayo, dito po tayo sa ating pabonus. Sa ganahan sa ating pabonus, pakikopya na lang po. Okay, so pakopya na lang ang ating pabonus. So 3 kombi akong pabonus guys. Kung ganahan sa pabonus, so lahing competition ni. Sa pabonus, ayan, so mayroon tayong 840. 840. Next, meron tayong 946. At meron tayong 628. Okay, so target rumble ni.
Target rumble. So matic always play rumble ito. Okay, so first combination sa ating pabonus, meron tayong 840 at 946. At third combination natin itong ating 628 guys. Okay, so ito guys, itong 628, i-play lang po natin ito all draw ha. Itong 628, i-play po ito all draw, alas 2, alas 5 at alas 9. Huwag niyo po itong iwanan, yung 862. Okay, so pwede po ninyo na guys, 286, bali-balihan na lang kung kursunada po. Basta sa akin, huwag niyo po itong pakawalan sa alas 2, alas 5 at alas 9. Pag hindi siya maglabas alas 2, balik ka lang, no? Balikan lang po natin ito sa alas 5 at alas 9. At syempre, pwede rin po ito sa mga local draw, STL Visayas at STL Mindanao ha. Okay, so next tayo guys. Next tayo, dito po tayo sa ating doubles. So may doubles ako. Yung ating pa-sure guide nga 845 at 846 guys, i-play po natin yan all draw ha. I-play lang po natin itong all draw, itong 845 at 846. Ito yung mga ipi-play natin ha. Play all draw itong combination. Play all draw ha. Play all draw itong ating 628. Okay, 628, 845 at 846. So i-play natin yan alas 2, alas 5 at alas 9. So yan guys, best ko po yan, tayaan sa alas 5 din at alas 9. Okay, so next sa doubles naman po tayo. Huwag niyo lang kakalimutan magdipinsa ng rumble ha. Always play ng rumble ito, baka bumaliktad. Okay, sa doubles naman, sa ganahan sa doubles, sa mga gustong sumabay sa doubles, ito po ang ating doubles. So mayroon akong combination na 4, 4, 8. Okay, at second combination 4, 4, 7. So mini siya guys ang aking doubles. Target rumble. Okay, so muna siya ang akong kumpletong numero at syempre yan po lahat guys. I-play lang po natin yan all draw. Win or lose po yan guys ha, ang ating mga numero. Sa mga gustong sumabay, kung may kursunada, pili alam po ninyo. Yan po ang aking probables ngayon. Okay, so sa ganahan sa doubles guys, ayan po ating 448 at 447. Target rumble po yan. Yan po aking plastada. Okay, so muli maraming maraming salamat po sa mga nag-like, share nitong ating live. So sa mga hindi pa po nakakapag-share, nakakapag-like nitong ating live, pakisuyo naman po. Don't forget to like, share, and subscribe po sa ating YouTube channel. At syempre sa ating Facebook page, magla-live din po ako mamaya guys sa ating Facebook ha. Okay, so yun lang guys. Kita-kits na lang po tayo bukas, no? October 25, 2023, araw po yan ng Miyerkules. So good luck na lang po sa ating lahat at hopefully na makalusot din itong ating mga binigay na combination ngayon araw ng Martes. So inuulit ko po, good for all state po ito guys. Thank you po at maraming maraming salamat sa inyong lahat. God bless and peace out.